Ma'am, doon lang sa rally kagabi ng mga K O J C supporters na dinaluhan ni na dating Pangulong Duterte at kapwa niya mga senador si Bong Go at Bato de la Rosa.
Opo. Ah. Mm. Mm.
Ah, sa tingin niyo may in any way maka-apekto ba sa pagdinig, pag-usig kay uh, Ginoong Quiboloy, yung mga ganong mga pagkilos?
Hindi po makaapekto kahit pa yung pag-appear doon ni Duterte at ni uh, V P uh, Duterte. Um, lalong magtataka ang tao siguro, ako nagtataka, bakit, bakit uh, nag-effort pa silang dalawa na uh, dumepensa sa, sa isang tao na akusado sa mga napakaseryoso at mabibigat na offenses laban sa mga pinakabulnerable sa ating lipunan? Mga batang pinilit ni Quiboloy maglimos, mga O F W na kinuha sa kanila yung remittances nila, hindi na umabot sa mga pamilya, nawalan pa ng bahay ang katulad ni Miss Renita dahil di na mabayaran ang mortgage. Yung mga babae na paulit-ulit na ginagahasa da, alang-alang sa appointed son of God. Um, sana yung effort nilang dalawa, binuhos na lang sa, sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at mga, uh, mga kasundaluhan natin at, at Coast Guard laban sa pangbubuli sa, sa China. So walang, walang maka, uh, uh, redirect or walang makaka, uh, pigil sa patuloy na pagsingil ng accountability uh, kay Quiboloy, kahit yung pagsalita nilang dalawa. At tuloy, dahil nandun si Duterte, eh di lalong maaalala ng mga tao, ah, yung bagong administrator ng mga pagmamayari ni, ni Quiboloy. Uh, so lalong naging mas klaro pa na intertwined talaga ang fortunes nilang dalawa. Kasi kung ikaw may pagmamayari ka, mag-appoint ka ng administrator, ibig sabihin, hindi mo na kayang i-administer ng sarili mo. And syempre, hindi mo ipapasakamay sa kahit sino na lang. Somebody na may alam at may malasakit din sa mga pagmamayari mo. So, yun.
Thanks. Uh, next, D Z R H, uh, Raymond.
Uh, related to that, ma'am, may naglabas nga ng sarili niyang video kahapon eh.
Apo.
Before the rally kahapon, may video si V P Sara. And he, she was harping on yung Senate investigation is more of a political uh, event dahil wala naman daw in aid of legislation, just like what the other lawyers were saying.
Hmm.
And I mean, the pastor. Anong maging dating sa inyo ito, especially coming from the second highest uh, ranking officer of the land?
Precisely. At ang second highest ranking official of the land dapat nagpe-pay attention sa mga statement at hearing bago nila komentan. Dahil klarong-klaro yung uh, opening statement ko sa pinaka-recent hearing, no fewer than three ang lumilitaw na na areas for uh, corrective legislation. Yung binanggit ko po uh, kaninang uh, mga batas natin tungkol sa consent, lalo na sa <clears throat> ganyang klaseng mga secretive religious organizations, batas ng ating uh, uh, labor code, uh, lalo na sa mga voluntary work di umano na walang employer-employee relationship at yung mga legal protections uh, sa ganyang employment status at yung mga batas natin tungkol sa human trafficking. So, uh, dapat inalam muna yan ni V P bago siya nag-comment ng ganyang wala namang kinalaman um, sa batas. And political, again, basahin niya yung resolusyon na aming dinidinig. Ito po ay tungkol sa mga grievous offenses laban sa mga babae at menor de edad sa kamay ni Quiboloy. Walang pinag-uusapang politika dyan. Simpleng karapatang pantao at dignidad ng mga tao at mamamayan na dapat dinedepensahan ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, hindi yung nag-abuso sa kanila.
So yun na yung punto mo na most especially, parang nagbubuhos sila ng time to defend uh, Pastor Quiboloy.
Mm-mm.
Most, hindi naman related most especially sa DepEd sana ni kay V P Sara na pero dito kinoconcentrate nila yung oras defending uh, Pastor Apollo.
Yeah, precisely. Precisely. Yung mga batang pinilit na magmalimos, na pinigilan ng mag-aral dahil yun ang halos full-time ginagawa nila. Yung mga pinangakuan ng scholarship sa Jose Maria College para maging full-time member at worker sa Kingdom, uh, either hindi talaga binigyan ng scholarship or binigyan ng scholarship, tapos nung gusto nang humiwalay sa Kingdom, hanggang ngayon ayaw ibigay yung transcript of records, hindi na makapag-aral ulit, hindi maka-apply sa disenteng trabaho. So, sana dun na lang at sa kabuuang mga problema at pangangailangan ng ating education system na hanggang sa ngayon ay nasa krisis, kaya nga nagbubuhos ang ng atensyon at enerhiya ang Kongreso sa isang EDCOM two process, nakatapos pa lang ng unang taon, nakapag-ulat na, dun na lang ibaling ni V P ang mga enerhiya niya sa halip na uh, depensahan ang isang Quiboloy na nang-aabuso pa nga sa mga bata at estudyanteng ito.
Okay, last three na lang po. She, Nimfa, then Mean.
Ma'am, quick lang rin lang kasi dagdagan ko lang yung kay Raymond. Kasi ang argument ni V P Sara, um, halos pareho din dun sa argument nila. Yung mga witness nyo, nakamask, ah, tapos yung venue is not the right venue dahil nasa korte.
Pinasisinungalingan niya ng Korte Suprema mismo. Hindi hadlang sa pagpapatuloy ng legislative uh, investigation in clearly in aid of legislation ang uh, pendency ng mga kaso sa judiciary man, executive man or iba pa ang nag-file niyan. Ika nga, ang isa ay hindi mas importante uh, sa isa. At within rules ng Senate, ang pagpapatuloy ng ganitong mga uh, investigasyon. Yung unang bahagi ng tanong nyo?
Ma'am, yun nga yung mga mask witnesses na hindi nyo raw talaga maipakita yung identity.
Ah, okay. Okay.
So, ano yung credibility?
Again, kung nagpe-pay attention si V P, yung huling hearing namin ay buong pangalan na ang ibinibig, ibinigay ng mga testigo at ipinakita na nila ang kanilang mga muka mula sa kanilang kinaroroonan sa Singapore at sa Canada respectively. Meron din kaming ilang mga testigo sa mga unang hearing na nagpakita na rin ng muka, si Miss Arlene mula sa U S at si Mister Ah, of course, yun na, yun yung huling mga hearing, si Miss uh, Reynita at si Sir Dindo. Hindi, yung, yung Amerikanong, si Mister Wood. Si Mister Wood uh, na nag-testify in person nung unang hearing. Pero yung iba naming mga testigo ay kinailangan sa ngayon magmask, uh, kailangan kong gumamit ng alias sa pagtatanong sa kanila dahil sila ay hinaharas. Sila ay binabantaan ang buhay nila, binabantaan ng karahasan. Yung isang nagtestigo sa amin, kinasing yung lugar niya tatlong beses na mga lalaking nakamotor. Sounds familiar? So kailangan niyang lumipat ng ibang lugar para lang manatiling ligtas. Yung mga nagtestigong una, binunyag din naman ni Quiboloy ang mga totoong pangalan nila at mga photos ng kanilang mga muka. At kasunod niyan, ayan na nga, daan-daan, libo-libong mga tagasunod niya ay nangharas sa mga testigo. And in any case, kahit yung mga testigong kinailangan munang gumamit ng alias at magmask, ay nag-execute ng sworn affidavit. So sila ay nanumpa na paninindigan nila yung kanilang testimonya. At kung sila'y nagsinungaling, pwede silang kasuhan. Anong ginawa na ni Quiboloy? Nakatumbas ng kanilang pagiging makatotohanan at matapang? Wala.
Ma'am, Last na lang, ah, procedural lang. Um, uh, tinanggap ng lawyer yung show cause order. Una, papayagan nyo ba kung yung lawyer ang magre-represent? And then second, um, gaano naging kahirap yung journey ng pakikipag-usap sa mga kasama na huwag pumirma sa written objection?
Mm. Ah, actually hindi po naging mahirap at ako po'y paulit-ulit na magpapasalamat sa mga kasama ko dito sa Senado na tumindig kasama ng mga babae at batang victim survivors ni Quiboloy. Tumindig na amin lamang ipinatutupad ang mga rules ng sarili naming institusyon at tumindig na huwag bawasan ang napakamahalagang kapangyarihan ng Senado na tawagin, tanungin, pasagutin ang sino mang mamamayan, mataas man siyang opisyal ng gobyerno tulad ng isang uh, dating presidente, sitting Senate President noon, high cabinet officials, o kahit um, church, offici- uh, church officials. Humarap dati yung tinawag na Pajero Bishops na pinanindigan ng mga kasama ko na i-preserve at huwag bawasan ang napaka-precious na kapangyarihan ng Senado. Alamin ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa pagtupad o paglabag ng ating mga batas para ito ay pagandahin alang-alang sa ating mga mamamayan. Yung unang bahagi ng tanong nyo?
Ma'am, yung lawyer, ma'am.
Ah, yung lawyer.
Oo, papayagan nyo ba na siya na lang?
Um, unang hearing pa lamang na nag-appear yung abogado ni Quiboloy, sinabi ko nga na uh, hindi siya yung tatanungin ng komite dahil ang mga offenses alleged ay napaka-personal kay Quiboloy. At hindi naman masasagot ng isang abogado, hindi naman masasagot ng buong kingdom ano ang nangyari at di nangyari sa bedroom ni Quiboloy.
Ma'am, ang si- yung sagot lang po ninyo, sabi kahapon ni Vice President, yung Senate hearing ay trial by publicity based on the testimonies ng mga nakatago na ang mga mukha at meron na kayong judgment kay Pastor Quiboloy.
Wala pong trial by publicity kay Quiboloy. Uh, ang judgment on innocence and guilt niya ay nasa labas ng kamay ng Senado, nasa kamay ng korte. Kaya nga't may mga kaso ng inihain sa kanya dito sa Pilipinas, sa Estados Unidos, at malay ba natin sa ibang mga bansa kung saan siya uh, nag-ooperate. Yung gitnang bahagi ng tanong nyo, sorry.
Yes, ma'am, based lang daw yung, may judgment na based sa testimonies ng mga mask.
Ah, well, yun. Ah, gaya ng nabanggit ko kanina, kaya nila kailangang magmask at gumamit ng alias sa ngayon ay para sa kanilang seguridad na klarong-klarong binabantaan at inuudyok ni Quiboloy mismo ang kanyang mga tagasunod na bantaan ah, ah, yung kaligtasan ng ah, aming mga witnesses. Pero paninindigan nila at pinananagutan nila ang kanilang sworn ah, affidavits.
Okay, last na po si Mayan.
Ma'am, sa akin yung five signatures, balikan ko lang.
Ah.
Um, clearly, yung majority ay gusto ipa-contempt.
Opo.
Tama ba? Uh, what does that say, ma'am, yung chances ng committee report ninyo that you will also get majority of the signature?
Opo, tama. I'm very hopeful dahil magandang precedent itong in-uphold yung ruling ko to cite Quiboloy in contempt at lalo pa yung ah, sama-sama naming pinirmahan ni S P Zubiri ang show cause order para ah, tungkol sa kanyang pag-aresto.
May may assurance si S P na once walang acceptable siyang paliwanag sa show cause order, arrest order na agad.
Yun po yung effect ah, ng isang show cause order at ah, pati yung lengguwahe ng show cause order na non-extendable period ito of forty-eight hours.
So start na siya, ano, ngayon, ma'am, yung forty-eight hours.
Um, yung original understanding ko ay simula sa ma-receive sa Makati office ng abogado niya. Pero posibleng ah, sabihin pag na-receive dun sa Davao address niya, tulad nung sinerve ng Senado ang subpoena sa kanya. But in any case, it is still forty-eight hours non-extendable.
And, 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 and the Davao address, marireceive today din, ma'am. Tama ba?
Uh, as soon as possible. As soon as possible. So inintay lang po namin yung ah, update ng O S A A.
Thank you, ma'am.
Mm-mm.
Ma'am, ano, habol ko lang ah, ma'am, may schedule na yung next hearing. So kung halimbawa marireceive today sa Davao, so forty-eight tomorrow. Ah, tas may weekend pa. So next week ang hearing.
Kung ma-receive today sa Davao, forty-eight hours by Friday. Opo, Friday. So, magiging malaya na kami magtakda as early as next week. Ah, depende na lang sa aming mga paghahanda.
Pero ma'am, kung, na, kung na-receive na ng lawyer niya sa Makati, di ba yun na yung patak ng forty-eight hours? Kung na-receive ng lawyer?
Akala ko nung una, ah, pero may precedent na ah, pinareceive namin sa yung subpoena ah, sa Davao address. So, kung alin ma, ah, of course, I would prefer a, a- a sooner <laughs> period, pero kung sabihin na papatak ang forty-eight hours from receipt sa personal address niya sa Davao, para sa akin, still, it's just forty-eight hours at non-extendable.
Okay, thank you po.
Salamat.